Hello guys, it's me again, Melo the Explorer. Welcome to our vlog. Lunes ngayon guys, ano? So, trabaho tayo. Ayan, kinakargahan yung trailer na minamaneho ko guys. Ang lupa, panambak. At nandito kami sa bagong workshop na gagawin. At yan guys ay malalim na area. Diyan kami kumukuha ng buhangin. Ayan, malalim yan. So ito yung mga tinatambak namin. At yan, nandito tayo sa gitna ng disyerto, no? At wala tayong ibang makikita kundi buhangin. At yan, bundok na buhangin guys. Grabe sila dito, yung buhangin nila ay basta sumandok ka na lang dyan sa ano kung meron kang shovel. Ayan, ito yung mga panambak galing doon sa tulay na ginawa namin. <coughs> Ito ay pagmamayari ng amo namin, no? Gagawin bagong workshop. Ayan, ito yung trailer namin na maneho ko guys. Wala akong pahinante dyan, solo-solo lang. At yan guys ay umaangat, ano? Nagdadampo yan, parang dump truck. Ayan, kinakargahan ng loader. Ayan, mahaba yan guys. At solo-solo lang. Walang pahinante. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas na hindi pwedeng walang pahinante yung mga truck, no? Pero dito, nag-iisa lang tayo. Ayan.